Guys, for today's video guys, ayan, update lang. Time check is nine forty-six A M. Ayan, maulan pa din dahil may bagyo. Ayan, oh. Papasok yung tubig dito sa loob. Maulan siya. Sunod-sunod na na ulan to dahil nga may bagyo, si Bagyong Enteng. Kaya walang tigil ang ulan. Ayan, medyo mahangin guys. Medyo mahangin ngayon. Baka ngayon pa lang pumasok si Bagyong Enteng dito sa Pilipinas. Kaya ganon. Dito sa part ng Luzon. Pero pag lumabas ka guys, oh, mahangin. Mahangin siya. Pero may biyahe pa din yung eroplano. <laughs> Kaya merong eroplano. Diba? Ulan. At sino hindi mapapasaya sa ulan? Kumakanta ka tapos mali pala yung lyrics. Ayan lang guys for today's video. Update lang sa today's na araw. Bye!